Hay, grabe talagang pinagkakalmot nga nitong si Robin ang kanyang mommy. After nga kasing paliguan nung kapatid niya at kasama niya sa room na si Bordag, syempre siya naman po ang sunod na papaliguan. Bilang magkasama nga sila sa room, syempre kailangan pareha silang mabango na.
An.
Sobrang saya pa nga itong si Robin paglabas, tapos sumasalubong pa nga sa mommy niya, yung tuloy na kalmot-kalmot nga niya yung paa ng kanyang mommy.
Pero
Pero gaya nga na sinasabi ko sa inyo noon pa, kung makakapanakit man nga ang ating pack members ay always unintentional po, dahil nga lang po sa sobrang saya nila, kaya naman nakakapangalmot sila. Kaya naman ayan, talaga nagalus-galusan nga si Mother, kaya naman talaga hindi maiiwasan kapag uh, meron ka mga fur babies.
kaya
Lalo na kapag ang fur baby mo, Diyos ko, parang pinaglihi sa kitikiti sa sobrang saya at sobrang likot.
lalo
Alam nyo naman na bago paliguan, pinalalabas nga muna natin sila, pero itong si Robin hindi na pinalabas kasi nga nung time na to mainit na nga talaga sa labas. Kaya naman dito na nga lang siya pinaglaro-laro at pinagtakbo-takbo sa loob, tapos pagkatapos nun saka nga siya dinala dito sa paliguan niya para maumpisa na rin nga ang pagpapaligo sa kanya.
kaya
Alam niyo ba itong si Robin, ibang-iba nga po ang itsura ng kanyang balahibo as compared sa iba niya mga kapatid.
although
Although yes po, pare-parehas po silang color black at pare-parehas nga po silang woolly, pero itong kay Robin kasi nakuha niya yung pagka-woolly niya sa kanyang Daddy Hercules. Tapos nakuha naman niya yung pagka-shiny-shiny ng kanyang hair sa kanyang Mama Thunder.
tapos marami
Marami kasi nagtatanong sa amin ano daw bang ginagamit namin sa aming fur babies, lalong-lalo na nga kay Thunder kasi super shiny nga ng kanyang balahibo. Alam niyo rin naman na pare-parehas ang ginagamit nating shampoo sa kanila, pare-parehas lang din ang pinakakain, yun nga lang talaga mas shiny ang balahibo ni Thunder as compared sa ating ibang pack members, at yun naman po ang nakuha nitong si Robin.
po back
Back to the video, itong si Robin hindi naman malikot paliguan, yun nga lang talaga ang dami niyang kinukutingting kapag nililiguan siya. Kumbaga inaaliw na lang nga niya yung sarili niya habang pinaliliguan siya para di naman siya mabored at mas okay na rin yun, at least hindi siya nagwawala. Hindi na rin naman mahirap paliguan itong si Robin, talagang nung puppy lang sila at habang lumalaki doon lang talaga medyo mahirap, pero kapag na malaki na sila, okay na okay na paliguan.
mapapan
Papansin nyo rin nga na kapag binubuhusan nga yung part ng ulo nila ay tinutupi nga po yung tenga nila pababa para nga po hindi malagyan ng tubig yung kanilang tenga. Kasi kahit din po sa mga aso, delikado po kapag nalagyan ng tubig yung tenga nila, lalong lalo na kung madami talagang tubig yung pumasok.
nga kaya
Kaya kung magpapaligo kayo ng mga fur babies nyo, yun po ay isa sa mga dapat iwasan ang malagyan po ng tubig ang loob ng kanilang tenga. Anyway, shampoo time na nga po tayo. At alam nyo, madalawa pa lang yung napaliguan, pero yung isa pong bottle ng shampoo, grabe, ubos na po talaga agad. O diba, ang isang bottle talaga pang dalawang pack members lang natin dahil nga sa sobrang kapal ng balahibo nila tapos sobrang lalaki pa.
agad pa
Kaya nga noon talaga ang binibili nga namin ay yung mga gallons-gallons na. Yun nga lang talaga medyo mahirap siyang hanapin, tapos mahirap din talagang umorder online. Kasi bilang mabigat nga yung isang gallon, Diyos ko, medyo mahal rin talaga yung shipping fee, tapos di ka rin naman talaga basta makakita ng mga gallon sa mga vets or sa mga pet shops.
kasi
Although may ilan-ilan nga nagtitinda, pero dito sa, sa malapit sa amin, Diyos ko, hindi ka basta-basta makakakita.
although
Balik tayo kay Robin.
ta
Alam nyo ba, isa sa mga magagandang features dito kay Robin, bukod nga po sa kanyang shiny-shiny balahibo, ay yung kanyang necklace. Sa kanilang magkakapatid po kasi, si Robin nga lang po ang buong buo ang necklace, kaya naman talagang mas maangas nga po siyang tingnan.
is
Tapos ayan nga, napakaganda rin nga ng mask niya.
tan
Yun nga lang talaga, hindi siya nag-blue eyes. Mas maangas siguro lalo siya kung blue eyes nga yung mata niya. Pero syempre, pogi-pogi pa din siya kahit nga ganito yung color ng eyes niya. Though alam niyo naman po, Na si Hercules at si Thunder ay parehas blue eyes, may possibility pa rin nga po na magkaroon sila ng mga anak na hindi po talaga blue eyes.
Kasi
Kasi kung tutuntinin mo yung history nga po ng inyong fur baby, siguro nga po ay meron siyang mga kapatid or ina na hindi rin talaga blue eyes. Kaya naman nagkakaroon sila ng anak na hindi blue eyes.
pero
Para nga sa amin, oo, at maganda nga ang blue eyes, pero syempre ox na ox na rin naman kahit hindi naman po sila blue eyes gaya nga nitong si Robin. Kahit ano pang color ng mata nila, syempre lahat sila deserve ng same level of love.
kahit
Uy, may pa-English. Anyways, ito nga po, binabanlawan na nga po si Robin at kung makikita nyo, mabait naman talaga siya kahit nga binoblower na.
noon
Kasi talaga, Diyos ko, kung iboblower mo sila, talagang iyakan sila maigi, akala mo naman sinasaktan.
tan
Siguro nga dahil maliliit pa sila noon na talagang medyo na-overwhelm nga po sila sa blower. Pero ngayon, chill na chill at sanay na sanay na nga po sila. Alam na rin nga nila kapag month na ng paliguan kasi nga araw-araw may pinalalabas tapos pagbalik ay mabango na.
alam
Yung ibang pack members natin nagtatago kasi nga takot sa ligo, pero yung iba naman excited na excited nga po kasi alam nila magpapaliguan na.
kaya kasi
Kasi although most huskies nga po ay takot sa tubig at ayaw magpaligo, may ilan-ilan naman pong huskies na talagang enjoy na enjoy kapag pinaliliguan sila.
ang
Fur babies nyo ba takot sa ligo or enjoy sa ligo? Comment down below!